Ano itong kalokohan ni Batang Anino? Binubugbog niya.
Kinagat.
<laughs>
Yung tinuturo ko sa kanya kanina, yung kinakagat dito niya, kinagat niya si Coco, hila-hila ganyan.
Oh.
<laughs> Iyak si Coco.
Pati, <laughs> pati tenga, kinakagat niya yan.
Hmm.
Hindi lang ngayon. Mga nakarang araw pa. Ganyan ginagawa niya.
No.
Kanina, binoksing na siya ni Coco eh. Naiwan yung paa ni Coco sa balahibo niya. Iyak siya. O ano, magsawa ka na. Ayun doon, si Coco ang boxingin mo, hindi ako. Hindi ako. Ayun si Coco, ayan o. Ayan. Oh, ayan. Ay, si Coco. Ayun. Ayun ang harapin mo. Yan, si Coco. Yan ang kulitin mo. Napagod ka na. Ah, napagod ka na. Ayun o, si Coco. Kulitin mo. Galing ka na nga ng lakwatsa eh. Ayun si Coco, tahimik o, bilis. Unang.
Basa-basa ka na.
Pag yan nakuha ni Kurate kay mga papel mo, punit-punit yan, ewan ko lang. Ayan na, ayan na si Coco, oh. Ayun yung isa, mano, tingnan mo, ang sarap ng higa, oh, nasa sapatos. Oy, huwag mong galawin yan. Ano na naman yung ginagalaw mo dyan? Hmm, tingnan mo siya, oh. Ayun, oh. Oh, bigyan mo sa akin yung battery. Bilis, give mo kay mama. Sabi ko, give mo yung battery, hindi ikaw lang ang pupunta.